Magandang hapon mga kamister ko. Ayan, ah, five thirty-eight. So nandito tayo ngayon sa Dolomite. Ayan, from Makati tayo mga kamister ko sa in- in-upload natin kanina. Ayan. Sama ko si Abby. Alright, ah, pakita natin sa inyo mga kamister yung dalampasigan. Ah, mga ilang buwan din tayo hindi nakabalik dito ah. High tide siya ngayon. Yay! Dolomite! Pakita natin sa inyo. Ayan yung ating mga kababayan mga kamister. Medyo hindi na natin naabutan ngayon yung ano, yung sunset. At saka parang ano, may pagbabadyang ulan. Ayan oh. Dito naman papuntang M O A, medyo manipis lang yung ulap. Pero goods naman. At saka yung itong mga bisita dito sa Dolomite. Dami no? Ayan. Punta tayo dito sa ano, Dalampasigan. Tagal-tagal din tayo hindi nakabalik dito mga kamister ko. Naka-focus tayo doon sa mga site kung saan tayo. So tingnan lang po natin yung ano, yung Dalampasigan. Ayan, ang dami mga bisita. Ah, yun. Paghapon mga kamister ko, ito, pwede ka pa makakalakad doon. Kasi low tide. Pero ngayon, abot na dito siya oh. Sa ditong buhangin, yung Green Hope. Ah, basta tayo. Yan, yung ating mga kababayan, no? Sa gilid ng tubig. Yan. Yung bato at yung bukana, yung entrance. Ayan. Ito yung dagat. At ang taas na yung buhangin mga kamister ko sa ano, sa reclamation. Mapapansin nyo lang. Taas na ng buhangin. Ayan o, hindi lang abot ng ating kamera. Hindi lang siya masyado clear, pero nakikita nyo naman, no, sobrang taas na yung buhangin na tinambak dyan sa reclamation. M O A. Ayan. Saya ng mga bata. Halos mga kabataan dito yung mga ano, bisita. May mga foreigner din na bisita.
Ano? Lakad-lakad tayo dun. Ah, foreigner. Siguro ito dala na to ng ano, malakas na alon kaya nagdi-deform yung ano, yung graba, buhangin. Doon naman sa part na yon mataas. Ayun, yung foreigner nagbibideo. Tuwang-tuwa siya. <laughs> Yan, ito yung ano, mataas na part oh. Yun ang malalim. Siguro sa ano to, sa alon. Nadideform yung ano, buhangin. Ito yung bato-bato, parang graba. Dito yung mas maraming tumatambay sa Bukana. Ayan oh. So as usual mga kamister ko, sa mga vlog po natin nakaraan, ito pa rin siya. At yung Dolomite sand, eh, yun pa rin. Nag-iiba lang siya ng ano, ng anyo. <laughs> Kasi siguro sa hampas ng alon, naiiba yung ano, posisyon. Yan, may malalim na part. Tapos dito, yan, mataas dito na side. So yung nahabol ko dito, yung sunset, hindi po natin nakita. So maybe next time, makakuha tayo ng magandang shot dito ulit. Mga kamister ko, maya maya lang mag magko-close na rin tong Dolomite. Ayan o. Ayan. So sana na-enjoy nyo mga kamister yung kunting ano natin, maikling vlog po natin dito sa Dolomite. Mula Makati, andito kayo sa Dolomite. Ayan. So hanggang dito na lang mga kamister ko. Bye bye. Ingat po kayo palagi.